So, eto na po. Finally, natapos na ang ating monggo bagnet. Napakasarap po nito. So, yung paa po ng baboy, pinatanggal ko yung legs kasi masyadong malaki yung pinakahita niya. Ito yung pinakabinti. So, pinalambutan ko muna po. Nakita nyo naman. Sobrang lambot bago namin ilagay dito. <coughs> Aray ko. <coughs> <coughs> So, eto na nga po. Inom muna ako at ako'y nasamid na naman. No. Sarap. Panlaban po ito sa kalaban ni Batman. So, eto, unang subo po para sa inyo. Yung ating monggo bagnet. Eh, dinner na po kasi pinalambutan ko na masyado. Malambot na malambot yan para suwabe ang pagiging crispy niya. <clears throat> Sahog din naman po baboy. So, ito po unang subo po para sa inyo. <clears throat> Subukan niyo po ito luto, napakasarap. Ang sarap po nung alokbati, spinach po ng Pilipinas yan, yung tanim ko sa mini garden ko. Talaga pong ginawa ko ng paraan niya, maliit yung lote, pero pinagapang ko siya sa pader. <laughs> Yummy! So, ito na po yung ating crispy monggo bagnet. Ayan, ako po. Ay, kunin ko na nga. Bahala na kayo magtulo laway. Ayan. Ayan, juicy po ang loob. Kita niyo yung ginawa ko, pinalambot ko talaga. Dapat lunch namin to. Anyway, si Mark naman din ako kumakain to. Kami lang ni Gary. Tsaka yung mga four babies. <clears throat> Ito po paririnig ko sa inyo. Tingnan nyo, oh. Ang sarap. Juicy tapos crispy siya. Naalala ko masarap terno dito sa ating monggo bagnet. Sarap. Tumunog pa. Ang sarap. Na, bahala na si Batman. May panlaban tayo. Bagay na bagay. Marami na po kasi naglalabasan na gano'n ng mga bagnet-bagnet. Meron tuyo bagnet nga. Dati tinetero po dito tuyo bagnet. Ang sarap. Eh, may nakita ko nito. Ang ganda-ganda.
Tapos eto pa. Ayun nga, may nakainan ako, may merong ganyan. Belly naman bagnet niya sa munggo. Naisip ko ito mas masarap. Belly na lang ang sahog. Yummy! Masarap talaga. Naalala ko, pinaka-the best ano nito, no? Pulang kabayo instead na ito. <coughs> Juicy. Sarap. Juicy yung mga taba-taba niya sa loob. Crispy naman po itong ating mga balat-balat. Sobrang lambot po ng ano, numipis si balat. Sarap. Mapapasubo kayo ng kain pag ganito niluto nyo. Manyaman. Muntik pa nga po masunog yung munggo eh. Pinalalambutan namin. Biniling ko kay Mark. Umakyat muna ako sa taas. Pagbaba ko sa niya, tsaka niya lang naalala. Sakto naman, natuyo ang tubig kaya namula. <laughs> Hindi mo siya nasunog. Malapit na. Pero masarap pa rin. Talaga rin naman. Wala pong tulak kabigin. Itong si Munggo, bagay na bagay itong ating bagnet na ano, <clears throat> pata. Buti na lang may ngipin pa ako. Mangunguya ko, pero gusto ko manguya. Sarap. <laughs> Naalala ko. Sarap.
Yaman. Pagsasabihan na naman ako nila, huwag ka kasing <clears throat> nagsasalita ba kumakain. Ay, yung bagong ginawa naman ito ng aking Junakis. <clears throat> Mukbang. Daldalan daw. Eh yun na, kako, mababas na naman ako nito. Habang nagmumukbang daw ako, magkukwento na ako, magkukwento. Pero nakakarami na naman ako, mananaba na naman ako ito. Magpapapayat nga ako. Hindi ko na masuot yung mga damit ko. Wala na akong pambili. At saka ayoko nung lumaki. Natatakot ako sa sarili ko. Hindi ko matingnan yung sarili ko sa salamin. Nung pandemic na namaga ako, Jesus, grabe pagtingin ko sa salamin, hindi ko napapansin, lumalaki ko. Nung mag-video si Lester, sa ako napanood, natakot ako, ayoko panoorin. <laughs> Sabi niya, panood mo, hindi. Ayoko panoorin. Ang pangit eh, taba-taba. Sarap. Titiran ko yung aking mga alaga. Gustong-gusto to. Talagang binibilihan ko sila sa Robinson yung pinakakat ko na. Tapos nilalaga ko siya. Lagyan ko ng paminta bawang, konti suka. Kasi, naku, hindi kami kain niya. Walang natitira sa buto. Nga, ma'am. Nako. Tumigil ka na. Tataba ka. Sarap eh. Eh, yung kanin na yun, ako palang unang bawas. Ang sarap po naman kasi naman eh, oh. Tingnan nyo, oh. <laughs> Ang aking suka. Bagay na bagay dito. Bagay na bagay talaga dito sa munggo bagnet. Ang aking mga alaga nakaabang. Naku, paano po to? Pagtalo ko na kayo. Yung mukbang ko, naubos na yung rice ko, tsaka munggo. Sabi ni Mark, nung sabi ko dito ko sa sandukan, laki naman yan. Ikaw lang kakain. Sabi ko, di yung matira eh, mamaya balikan. Eh, hindi na pala matitira ito, papapakin ko yan.
Hanapan ko ng ano, katernong kabayo. Hindi, bibigay ko po sa alaga ko. Meron pa laban eh. Ah, sarap, grabe. Uy, kain na kayo. Prince, baby. Oh, naisahan ko kayo. Oh, tapos na. O, paano po, gayahin nyo na lang ito. Ngayon lang ako nakaubos, kahapon di ako naubos. Akin po itong sisintensyahan. Medyo nabusog na ako. Babalik ako siya mamaya. <laughs> Gayahin nyo lang po ito, talaga napakasarap. Sundan nyo lang. Bagay na bagay. Wala na yung ano eh. Pero ito mga crispy ito, gusto-gusto ko itong hinihimod-himod eh. Eh, tuwan-tuwa naman ako sa mga alaga ko kasi ito mga gusto rin nila, yung mga buto-buto yan, naghiwa-hiwalay na. Mm. Mm. Paano po? Tapos na ito. Bibigay ko na lang sa akin mga alaga para kahati ko sila kung ano man ang mangyari kay Batman. So, subscribe na lang po kayo tsaka doon sa aking TikTok at tsaka sa Reels. Magkita-kita po ulit tayo sa next video. See you!